Okay. Ang talagang nakita natin doon, the biggest of all crooks.
Ayon kay Congressman Toby Tiangco, nakita natin ang the biggest of all crooks. Ito ay kaugnay pa rin sa ginawang pagbubunyag ni Senator Lacson sa mga ghost at substandard na flood control project. Dagdag pa ng kongresista, all roads lead to one person at ito nga ay si Zaldy Co na siyang chairman ng Committee of Appropriations at Small Committees.
All, all roads now lead to only one person. And that is Congressman.
Chairman
Hanggang ngayon, congressman pa naman siya, si Zaldy Co, di ba?
Zaldy Co, oo.
Zaldy Co.
So,
Dagdag pa ni Tiangco.
Script yan, kaya nga lahat yun wala eh, di ba? So ang makakasagot lang talaga is si ano, si um, yes, tingin ko dapat ipatawag na ng liderato ng House si Congressman Zaldy Co.
si Cong Zaldy. No, I, no. Oo. Zaldy Co.
Oo.
Mm.
Ka na,
At ilabas na niya yung listahan na hawak niya. Tama yung sinabi.
Correct.
Panoorin pa natin ito. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga pinakabagong balita.
sa ating linya, nagbabalik ang uh, representative ng Navotas City, si Cong Toby Tiangco. Cong Toby, magandang umaga. Welcome back to A S P N.
Good morning, Cong Toby.
Yes, good morning, Ali. Good morning, Patty.
Mm.
Ah, okay.
I'm sure nag-monitor po kayo ng privilege speech ni uh, Senator Ping Lacson kahapon. Uh, ano po yung ano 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 yung pinaka kumbaga tumatak sa inyo? Meron pa bang punto na uh, na nilatag na talagang kinagulat nyo pa?
Hindi, um, uh, okay. Ang talagang nakita natin doon, the biggest of all crooks. Ang pinakamalaking uh, um, kinuha doon sa proyekto ay yung proponent, di ba?
Mm.
Parang sabi niya yata doon na uh, twenty-five to thirty percent. Kung di ako nagkakamali, no?
Mm-mm.
Pero natatandaan
twenty to twenty-five percent yung uh, project proponent, saka yung naghanap ng pondo para sa project.
proponent.
Mm.
O yun na nga, di ba? So twenty to twenty-five percent.
Mm.
So yan ang biggest of all crooks, di ba?
Oo.
Mm.
Di ba doon naman sa kay Mayor Magalong, ang sabi niya, um, Committee on Appropriations, twenty percent yata, parang gano'n.
Mm, mm, mm.
So, kaya siguro ngayon dapat maintindihan na ng tao kung bakit talagang hinahanap ko yung small committee report of twenty twenty-five.
Mm.
Mm.
Dahil sa small committee report ng twenty twenty-five, doon dapat nakalagay kung sino yung proponent.
Mhm.
Um, sino yung proponent ng amendment, saan nagbawas, at saan dinala yung proyekto. Kaya napakahalaga nun, di ba?
Mm, mm.
Mm, mm.
Tapos, konektado yung sinasabi ni Senator Ping tsaka ni, ni Mayor Magalong kasi ang may alam ng proponent is the Committee on Appropriations.
Mm, Mm-mm.
Oo, Oo. So, Cong Toby.
Though ako, ako, meron akong record ng ibang mga proponents.
Yeah. Oo. But I was going to ask Cong Toby, bigo ka pa rin, no? Kasi you gave them five minutes.
Alam ko kung sino yung mga proponents.
Oh. <laughs> O, sino yung mga proponents? Pwede mo nang pangalan, pangalanan? Or,
Hindi, hindi. Pag, pag hindi sila nagsabi ng totoo, di, we will prove them wrong.
okay. No, kasi may...
Pero wala na, wala na, Pat P.
Oo.
Okay, tapos na tayo doon.
Mm.
Okay. Um, wala, wala talaga doon sa present uh, Committee on Appro yun. Kaya nga sabi ko, tanungin yung COMSEC kasi yung COMSEC is the same COMSEC.
Oo.
Pero up to yesterday, wala pang napapadala sa akin. So wala talaga yon. Walang, walang report, walang minutes.
So, oo.
Ang balita ko ngayon, ang balita ko ngayon, siyempre ayon sa aking mga sources, yung small committee na yon ay sinusubukan nilang magdoktor ng, ng report, no?
Oo. Gumawa.
But okay, all all roads now lead to only one person, and that is former um, chairman of the Committee on Appropriations and for and uh, um, siya rin ang chairman ng small committee.
Oo. Mm. Yeah.
Siya lang makakasagot ng mga tanong, di ba?
Yeah.
Mm-mm.
Oo, oo.
Lahat ng gusto natin itanong, siya dapat ang makasagot, di ba? Ano, sino ba, sino ba ang proponent?
Mm. Mm.
Siya lang makakasagot nun kasi walang records eh, di ba?
Oo.
Mm-mm.
So, yun.
Pero Cong Toby, ito nga, no, si, ipapangalanan ko na kasi alam naman natin lahat na yung dating chairman,
Sige, former congressman, um, congressman, hanggang ngayon congressman pa naman siya, si Zaldy Co, di ba?
Zaldy Co, oo.
Zaldy Co.
So he is still, he's an incumbent congressman. And was he there during the hearing and did he make any manifestation to explain?
Yes, yes, yes.
Or did you ask him?
Wala, wala siya, wala siya. I haven't seen him this Congress. I haven't seen him.
He's not yet here.
Hindi ko pa siya, hindi pa kami nagkita ever since nagsimula yung twentieth Congress.
Mm-mm.
Ah, okay. So wala siya.
Nung, nung pag-monitor natin sa yung naturang hearing ngayon where you were adamant na talagang makuha po yung minutes nitong uh, uh, small committee nitong uh, nineteenth Congress in crafting the twenty twenty-five national budget now.
Mm-hmm.
And you see talaga yung resistance, the delaying tactic.
Yeah.
I mean, I mean for me, nung, nung inappoint si Mika Suansing na talagang na awesome yung kanyang educational attainment, Harvard educated and all of that. And then very disappointing for her to say nung hinihingi mo nga yung ano, yung minutes ng ng uh, meeting ng small committee was we will take that under consideration. And and you know, we, we are now in the twentieth Congress. Eh, nangyari yan nung nineteenth Congress. So, what are the chances na makukuha pa natin yung nang yung yung uh, malaman natin in, syempre transparency and accountability ito, eh, hindi ba, uh, Cong Toby?
Paano yung next step natin para malaman natin kung ano nga ba yung pinag-usapan? Yung small committee ba noon, apat lang nung nineteenth Congress?
Yes, apat lang noong twenty twenty-five. Dati kasi, Ali, yung small committee na yan, hindi naman ganyan kaliit eh. Um, and okay, for the record, this is not the first time I have questioned the budget process. For the twenty twelve G A A, in twenty twelve H G A B in the year twenty eleven, first term congressman ako noon. Question ko na yung prosesong yan.
So Aquino yan, Pinoy.
Yes, twenty fourteen um, H G A B, so year twenty thirteen yon. Tapos twenty fifteen H G A B, year twenty fourteen yon. Question ko, question ko lahat yan. So hindi nila masasabi ngayon na ako nag-question, no?
Mm.
And they can check the, again, we'll go back to the archives. Hanapin nila sa archives, nandun yung questioning ko ng, ng, ng mga ano na yun.
Mm. Pero, oo.
So, uh, okay.
Pero yun nga, wala sa archives, di ba? Ito ngayon, yung
Wala nga, wala.
Ito lang.
hinahanap mo, wala sa archives.
Pero doon sa, yeah, pero doon sa rules namin, it is incumbent upon the sec is the committee secretary to to keep to file the records in the archives seven days after mapasa ang isang bill or fifteen days up after mag-close yung session.
Oo, oo.
Okay? So, eh wala, wala doon.
Oo.
So, talagang wala na, wala na ibang makakasagot nito eh. Hindi rin masasagot to ni ni um, uh, Congresswoman um, Mika Suansing.
Sino yung ComSec? Ah, Sw- Suansing. Oo.
So, ang makakasagot na lang nito is si ano, si um, Congressman Zaldy Co.
Cong Zaldy. Mm. Oo. Pero ano, Cong Toby, ito yung tanong ko. Sabi mo nga hinahanap mo sa ComSec. Yung ComSec ba, present ba talaga siya pag nagmi-meeting ang small committee? Nandun ba sila talaga?
Hindi, yung COMSEC is, is present sa lahat ng meetings. Si, sino kasi kukuha ng minutes?
Oh. Hindi, baka sila-sila lang eh.
Di ba kung wala yung COMSEC, ay hindi pa pwede yun.
Hindi, hindi pwede, oo.
Sino naman, isipin mo naman, Congressman, magkukuha ba yun ng minutes? Di ba? Kasi sa amin, sa Congress, lahat ng committee meetings dyan, naka-record yan.
Mm. Okay.
May audio recording yan, tina-transcribe yan, word for word, bago gawan ng um, um, committee report.
Trans.
So may transcript yan, kaya nga lahat yun wala eh, di ba?
Oo, oo, oo.
So ang makakasagot lang talaga is si ano, si um, yes, Congressman Zaldy Co.
Si Cong Zaldy. No, I, no, not the reason I'm asking, Cong Toby, kung nandiyan present ang ComSec. Kasi nga parang ano eh, di ba, ah, parang wala silang maipakita. So ako, feeling ko lang, kasi parang <laughs> I don't want to put malice, but I will put malice na rin, napaka mahiwaga ang nangyari na baka in-exclude rin nila yung ComSec na sila-sila lang ang nag-usap. That, that, that's where I'm coming from.
Pwedeng, pwedeng nangyari yan.
Oo.
Pwedeng nangyari yan, di ba?
Mm.
Eh, mas mahirap naman yon, di ba?
Oo.
Um, pwedeng nangyari yan. Posible talaga yung sinasabi mo, um, uh, um, Patpi.
Oo.
Posible talaga yan na sila-sila na nag-usap, hindi nila sinama yung COMSEC.
Okay. Usap. Mm.
Oh, di, si, si, sino ulit nag-violate ng, ng rules, di ba?
Yeah.
Di yung small committee. So, um, they have to, ano, they have to explain.
Explain.
So, balik na naman tayo kay Zaldy Co, di ba? So,
Mm-mm.
Yeah, oo.
posible talaga yung sinabi mo na hindi nila sinama yung COMSEC.
Mm-mm.
Oo, okay.
By itself, kasi nga sabi nyo nga consistent ka naman since sa uh, administrasyon ni PNoy Aquino ay talagang kine-question mo na itong small committee. Pero
Hindi, hindi lang small committee, the whole budget process ang kini-question.
the whole budget process. Pero ito,
Oo, the small committee is just part of the the questions, no? Kasi tanda ko ano, hindi naman ganyan kaliit eh.
so uh,
Hindi naman apat na tao nun.
Oo nga.
kay Cayetano daw labing tatlo eh.
Sampu. Oh, tsaka sampu.
Under the under the leadership of Alan Peter Cayetano, labing tatlo yan.
Cayetano.
But that, ibig ko sabihin, that why, the, the reason why nagkaroon ng small committee was for, kasi tedious kung plenary ang uh, didinig doon sa mga individual amendments. So, paliwanag mo lang, Cong Toby, para sa kaalaman ng taga-subaybay natin. Supposed to be sa House rules, pagkatapos ng, uh, pagka na-approved on second reading, dapat wala nang mga pagbabago. Pero ito na nga si small committee introducing um, individual amendments.
Yes.
Amendments.
Yun yung kalakaran. Ano ang mali doon? Ano ang mali doon? Kasi ang sinasabi, kaya kailangan mag-small committee kasi alangan naman yung lahat ng individual amendments, plenary pa na more than three hundred House members ang uh, mag-discuss and debate.
Hindi, okay, ano yung mali doon? Isipin mo, di nagsimula kami ng uh, budget briefing ng August, uh, to, ano ba nung Lunes? eighteen, di ba?
eighteen.
Yes.
Natapos kami October eight, di ba? Ilang oras ang ginugol ng mga congressman dyan. Pagkatapos niyan, pag napunta yan sa plenary, talagang pinagpupuyatan yan ng congressman. At ang gagawin po dyan, uh, magkakaroon muna ng period of uh, interpellation and debate, di ba? So magtatanungan, tapos magkakaroon ng period of committee amendments. So ibig sabihin, mga congressman nagpa-participate, tapos in the end pala, kahit anong sabihin mo, kahit anong gawin mo, pwedeng palitan ng apat na tao, di ba? Hindi naman yata tama yon,
Mm.
Oo, oo, oo.
di ba? Inaprubahan namin on second reading, tapos papalitan lang ng apat na tao.
Mm.
But the good thing that came out of this is, dahil rinaise ko yung issue, ngayon, they committed in plenary na um, wala ng small committee, papalitan ng committee on, subcommittee on budget amendments.
Mm. Oo.
Tapos, yung subcommittee on budget amendments will submit a report to the a mother committee, which is the Committee on Appropriations, and the Committee on Appropriations will report it in plenary.
Mm.
And tinanong ko sila categorically, ang ibig sabihin nun ba ay kung ano'y aprubahan on second reading ay hindi na mababago.
Gagalawin.
Sabi nila, yes.
Mm, mm.
So ibig sabihin, pwedeng gawin.
Mm.
Hindi naman imposible. Ang, ang tinatanong natin dito, imposible ba o posible? Posible, but it takes time, di ba?
Time, oo, oo.
Mm-mm.
Kaya nga I, kaya nga I raised the issue noong after the SONA to give it, kasi alam ko yung problema is time, di ba?
Hmm.
Yes.
So maaga pa lang, bilang tulong ko um, at suporta, sinasabi ko na maaga pa lang, sinabi ko na yung concerns ko para maplanuhan. Of course, nung una may resistance, di ba?
Mm. Mm.
Pero ngayon nakita nila na yun na nga, pwede naman gawin.
Pwede, oo. Po Cong Toby, isa pang ah, na, na ano ako no na nagulat ah, dun sa report ni ah, Kong, ah, ni, Sec- ni Senator Ping Lacson, itong si ah, Congressman Panaligan. He's very low-key and yet the revelation that uh, the the ano no the yung pa nga the, the bombshell that uh, Senator Ping dropped yesterday was ano kagulat-gulat.
Hmm?
So yung mga ganito, how does it work sa Congress po?
Hmm?
Kasi sinasabi no nakakuha siya ng three point six billion worth of projects while proudly lists eight hundred seven million, all of which is attributed and owned up by the office of the congressman. Si Panaligan ba, malapit ba ito sa kusina ah, na nakakakuha siya, naka-corner siya ng ganong kalaki? Tama ba yung ano, yung pag-distribute ng budget sa kanyang distrito?
Hindi, talagang nga, talagang nagulat. I mean, alam ko na yon, di ba? I think he was, those were one of the districts that I didn't want to name kung kaninong distrito, di ba? When you interviewed me.
Mm.
Okay.
Because bibigyan nga natin ng benefit of the doubt, di ba?
Oh, oh.
So, um, uh, sabi mo nga, low-key siya. Um, ang makakasagot lang, babalik ulit tayo dun sa proponent eh. Wala tayong ibang pupuntahan dito eh.
Correct.
So, ang makakasagot lang, kung si Congressman Panaligan ba ang proponent niyan o iba ba ang proponent niyan, is si Congressman Zaldy Co.
Oo. Oo. Zaldy Co, oo.
So balik nang balik tayo dun eh.
Mm.
Siya lang makakasabi sino ba yung proponent niyan.
Sagi. Pe- Pero sa pagkaalam mo, malapit ba siya, malapit ba siya kay Cong Zaldy na, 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 na pagbibigyan ang kanyang mga request para sa flood control budget?
Wala namang makakasabi. Alam mo, hindi ko naman binabantayan yung mga... <laughs> Hindi naman ko binabantayan yung mga galaw.
No, ang tanong ko na lang ito, Kong, ha? Ito na lang.
Ano, no?
Oh.
Um, kasi nga, ito ngayon, dahil nga dito sa ingay na nitong twenty twenty-five as the most corrupt budget ever in the history of the Philippines, ito na, ito na, budget reform.
Hmm?
Okay, moving forward, hindi na. So ito na, pagkatapos na, hindi, pagkatapos na pa, um, approval na on second reading, wala nang mga pagbabago. But, interesado pa ba tayo for the transparency and accountability ng, na nangyari sa nineteenth Congress?
Hmm?
Itutulak pa rin natin yon.
Yes, of course. Of course, because di ba, pera ng taong bayan yan eh. So kung mali, mali siya ginastos, um, um, uh, kung mali siya ginastos, then uh, may problema kasi pera ng taong bayan yan eh.
Mm. Manog, oo.
But if you will look at the pie, di ba?
Mm.
Tingnan natin yung sinasabi nila. Hindi ko alam magkano yung contractor's profit, eight, ten percent ba? Parang ganun eh, di ba?
Ang ano, contractor's profit is uh, eight to ten percent. Ano, wait, eight to ten percent.
O eight to ten percent.
Okay.
Profit.
eight to ten percent din yun sa district engineer.
So yung contract. Okay, okay. So ibig ko lang sabihin, pinaka-importante talaga dyan is yung proponent eh. Kasi siya talaga yung head nung, kumbaga siya yung pinakamadaming kinita dyan eh, di ba?
Mm.
Di ba sinasabi ko nga, wala namang S O P, wala namang um, for the boys kung wala namang pondong nilagay, di
Oo, oo.
Mm,
ba?
Yeah, oo, oo.
mm-mm.
Okay, okay, sige. Um, ganito natin i, ano, para mas madaling uh, maintindihan. Eh, pinangalanan natin yung labing limang contractors, they got eight to ten percent.
Contractors, mm.
Eh, paano yung twenty, nakakuha ng twenty to twenty-five? Mas malaking nakuha nun. Ang tawag ni, ni Senator Ping doon, proponent.
Oo.
Ang sabi naman ni Mayor Magalong is um, uh, um, Committee on Appropriations, di ba?
Mm. Patience, yeah, oo.
Mm-mm.
Okay. So, um, if, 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 if um, uh, Mayor Magalong used the word Committee on Appropriations, it all goes back again to Zaldy Co.
Hmm.
Mm-mm.
Because he did not say Committee on Finance, because comi- ang equivalent kasi ng Committee on Appropriations sa, sa Senate is Committee on Finance. Wala silang Committee on Appropriations doon.
Finance. Yeah, oo, oo.
Meron silang Committee on Finance.
Oo.
O ito na lang, isang tanong na lang natin. Okay. Yung mga congressmen, um, natural, di ba sinabi ko naman, kung ano yung hindi kayang pondohan ng lokal na pamahalaan, trabaho ng congressman na subukan mapondohan ng national government.
National, mm.
So, they will try to be proponents for more projects in their districts, di ba?
Mm, yeah.
Okay. Ang, ang dalaw, makikita mo, yung obvious na may, may kalokohan is kung isang congressman, siyang proponent, tapos hindi niya dinala sa distrito niya.
Hmm, oo, oo.
Mm.
So bakit mo hindi dadalhin sa distrito mo yung project na nakuha mo?
Yung pinag oo. Yeah.
Di ba dapat para sa, bakit mo dadalhin sa ibang distrito? Hindi mo naman botante
Distrito.
Ah, so
yon.
Yeah.
So nakita.
pwede pala yun.
Pass through, oo.
Proponent ka pero hindi sa distrito mo mapupunta yung...
Kaya, kaya, kaya nga sinasabi proponent eh.
Oo, oo,
Ah, so, ikaw lang
Kaya nga, kaya nga,
proponent.
nagsulong.
ano, ano?
Ikaw lang ang nagsulong na mabigyan ng pondo ito.
Okay, kunyari, kunyari ikaw, Pat P, kunyari ikaw, congresswoman ka ng, let's say, Quezon City, si Pat P, congresswoman ng, ng, eh, examples lang, ah,
Yeah.
Oo, oo.
examples na ibang, ikaw ang proponent, dapat dadalhin mo sa distrito mo, di ba?
Correct.
Correct.
O bakit mo dadalhin sa distrito ni Pat P? Hindi ba kaduda-duda yun?
Ayaw.
Oo, oo, kasi may pass I'm going to ask you, Cong Toby.
Okay, number one yan, number one yan.
Oo.
Ito mas mahalagang question.
Oh.
Bakit may mga party lists na sobra-sobrang laki ng um, pondo na sila ang proponent?
Oo, wala silang constituent, oo, oo.
Wala naman silang distrito. Okay, so ang ibig mo sabihin doon sa Congress, bakit yung congressman na may distrito, kailangan pa niya makiusap doon sa mga party list para lang magkaroon ng pondo yung distrito niya?
Party list. Pondo. Oo.
Bakit hindi pwede na siya mismo mapagbigyan? Ang nangyayari, pag siya mismo nag-request for his district, hindi niya, hindi niya makuha yung pondo.
Kukuha, oo.
Pero kung siya nag-request through a party list na medyo malakas-lakas, babagsak yung pondo sa kanila.
Oh.
So, di ba?
Oo, oo.
I mean, May problema dun eh.
Yeah, yeah. Ah, Cong Toby, ah, kanina binabanggit mo yung pangalan ni Cong Zaldy. Wala rin ho bang pananagutan si Speaker Martin Romualdez? Kasi kasama rin po siya dito sa small committee. Di ba yung nangyayari parang dalawa-dalawa? The Speaker of the House and the Chairman of Appropriations.
Mm-hmm. At hindi siya kasama sa small committee.
Ha?
Hindi, hindi, hindi kasama si Speaker sa small committee.
Hindi sumama si Speaker eh sa small...
Hindi siya sumama. Hindi siya sumama.
Hindi, hindi, hindi. Ang, ang, ang kasama sa small committee is the Chairman of the Committee on Appropriations, Senior Vice Chairman of the Committee on Appropriations, Majority Leader, and Minority Leader.
Oh, apat.
Mm, wala si Speaker.
So, hindi siya kasama, di ba?
Apat. Hindi siya sumama. Oh, okay.
Mm-mm, mm-mm.
Mm-mm.
But I think, I think since, since, I, I, I don't know, um, um, hindi naman, baka pag ako nagsabi, lalong hindi pakinggan eh, lalong hindi pakinggan.
Kung ito na lang ha.
Ang ibig ko na sabihin, siya yung speaker nung nineteen, siya speaker ngayon, di dapat patawag niya si, si Zaldy, di ba?
Oo. Cong Zaldy.
Oo.
Oo, oo.
Ano ang liability if ever, Kong?
Pardon me? Pardon me?
Ano ang liability if ever?
Liability.
Ano ang nilabag dito sa, ano na to eh, nakagawian na ito, nababawasan ito. Itong mga ano nga, realignment and mga insertions na ito, ano po ang nilabag?
Ano ang nilabag nung insertion o nung, nung
Nung, nung ano, nung, let's say, sabihin na natin sa small committee, yung mga tao na nag-magic, gumawa ng salamat.
ay, ay, yung,
And then my point being, ito, yung nangy- nangyayari na to na, na final version ng House, may final version ng Senate, at the end of the day, yung sa BICAM pa rin lalagpak eh, di ba? Kung uh, if they're going to approve it
hindi, teka muna. Okay. Buti, buti sinabi mo yung BICAM, okay. Um, ang budget process is N E P, di ba? N E P. Magsimula tayo sa N E P.
sa executive.
National Expenditure Program. That is the executive budget. That is the budget of the executive branch presented to Congress, to House, to the House. Kasi hindi naman yung budget must emanate from the House, hindi naman pa pwede magsimula yung Senado ng budget hearing kung hindi pa pinasa ng House of Representatives, di ba?
Mm, correct.
Yung, yung N E P, pag pinasa namin yan on third reading, magiging H G A B, House um, General Appropriations Bill.
Oo. Appropriations Bill.
Okay?
Mm.
In between the N E P and the H G A B, nagkakaroon na ng amendments dyan, yung tinatawag na insertions.
Oo.
Kasi ang tawag nila, ang tawag doon sa, sa amendments ay insertions, initiatives, errata.
Oo. Mm. Mm.
So nagkakaroon na yan. Okay? Sino ang nakakaalam nung insertions, initiative, errata na nangyari between the N E P and the H G A B? It's only the small committee.
Hmm.
Yun lang.
Hmm, yun lang talaga. Sila lang, oo.
Okay. So pag naging H G A B, ipapasa sa Senado. Pag pinasa ng Senado yan, magkakaroon ng Senate version of the, the bill.
Oo. BICAM. Oo,
Yes.
Okay?
oo.
Yun ang iba-bicam.
Yeah.
Mm-hmm.
So ibig sabihin, dalawang, dalawang pagkakataon na magkaroon ng insertion.
Insertions,
Insertions.
Di ba?
oo.
Okay, yung BICAM, binabatikos natin, um, Hindi siya transparent, pero may committee report yon.
Oo, ayun, at least you can go back to that.
May summary yon, ano yung N E P, ano yung final.
Yeah. Yeah.
Makikita mo magkano yung binawas. Ang wala lang doon is kung sino yung nag-introduce, diba?
Proponent. Yes. Oo.
But nakita ko, merong um, House Concurrent Resolution, um, Congress Concurrent, con, sorry, con, meron Senate Con, Concurrent Resolution filed si Senator Ping Lacson, supported by all the senators, ha, signed, na magiging transparent na dapat, pati kung sino yung proponent, makita.
Nako.
Yun na.
Okay, sige.
Yun ang kailangan natin, yung mga minutes na yan for transparency.
Transparency. Oo, oo. Ako, babalik ako ang Toby. Kailangan talaga natin ng, if that's the legacy of P B B M should be transparency and accountability.
May part two eh. May part two yung privilege speech ni Senator Ping.
Ping.
Can we talk to you after the second part of uh, Senator Ping Lacson's privilege speech? Pwede?
Ah, may second part ba?
May, may part two. May mga karagdagang mga probinsya at mga ano pa.
May part two.
Nako.
<laughs> Abangan ang susunod na kabanata.
Abangan natin. So please come back para tayo po ay magtagisan po dito ng galit.
<laughs> Maraming salamat,
<laughs> At
Hindi, hindi.
Cong Toby.
hinagpis.
<laughs> Thank you very much to you.
So, ibig sabihin, ibig sabihin, dapat, sa tingin ko, dapat ipatawag na ng liderato ng House si Congressman Zaldy Co.
Oh. Oo. Zaldy Co.
Oo.
Mm-mm.
Ka na.
At ilabas na niya yung listahan na hawak niya. Tama yung sinabi mo, Pat P, maaring hindi sinama yung COMSEC at that time.
Correct. Ang COMSEC. Correct. Oo.
Oo.
Maaring hindi sinama.
Oo.
Okay. Thank you very much, Cong Toby.
Asahan naman natin ang pagbabalik ni Congressman Toby Tiangco sa susunod na linggo.
Okay.